Narito ang ating episode sa ating Pest to Pez, hirit ni DrLove, The 7K That Got Away. Panoorin natin.
Natin ngayong umaga si Aling Ruthie. Kailan at paano kayo nawalan ng 7,000 piso?
Last year lang, ngayon lang pong March, nung ano ang mananay ko. Kasi na-hospital po ang nanay ko, na-stroke po kasi siya.
So, okay, March ka nawalan nung umuwi yung kapatid mo.
Opo, yung pinadala ko po sa nanay ko, pambayad ng hospital po.
Eto nung... Ang 7,000 piso ay nawala dahil pinadala mo.
Opo.
Hindi nakarating sa ospital kung saan na dinala yung nanay mo.
Opo.
Yung kapatid mo ang nag-receive ng 7,000.
Opo.
Paano mo nasabi? Bakit?
Kasi tumawag po ang nanay ko. Sabi niya sa akin na, anak, ano daw yung pera mo, hindi man nakarating ang pinadala mo sa akin pambili ng gamot sa pambayad sa ospital. Sabi niya, hindi, pinakuha ko yung kapatid mo, si Raquel nga, pinakuha. Pinakuha niya, tinutusan niya. Hindi daw bumalik doon sa ospital, gawa nang umuwi sa kanila. Ma'am.
So ano na nangyari nung malaman mo, tinawagan mo ba yung kapatid mo?
Hindi, tinawagan ko po, bumalik dito na pala sila sa Manila. Pumunta sa bahay. Doon nga po umano, sinabihan ko siya, bakit mo ginalaw yung pera? Sabi niya, hindi ko naman daw inano. Hindi naman daw kuno niya inano. Eh, yun ang sumbong po sa akin ng nanay ko eh.
Siya ang kapatid na di umano'y kumuha ng 7,000 piso. Totoo ba ang paratang sa'yo, Raquel? Pasok!
Walang hiya ka! Sige, walang hiya ka!
Kayo, magkapatid kayo.
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Pinatira kita sa bahay.
Sinungaling ka!
Pagkatapos ngayon, pag ginawa mo sa akin, sisiraan mo pa ako.
Sinungaling ka! Huwag mo.
Kinuha mo ba talaga yung 7,000 pisong pinadala ni Ruthie?
Hindi po, ma'am. Hindi po, ma'am. Hindi.
Hindi.
No.
Bakit? Bakit hindi?
Kasi yung pera na kinuha ko na 7,000, hindi galing sa kanya yon.
Ah, hindi galing kay Raquel, kay Ruthie.
Galing sa tiyahin ko yon.
Eh bakit sinasabi mo, Ruthie, galing sa iyo?
Kasi nga po nagpadala po ako. Nagpadala ako kay nanay ko nung mahospital kasi tumawag sa akin na
May ebidensya ka ba na talagang nagpadala ka?
pinadala ko po doon sa tindahan. Tindahan po ang nag-ano kasi hindi ko man nakuha ang resibo kasi pag nagpadala ka, di naman nakukuha ang resibo eh.
Pero hindi ba nakakatanggap ka ng text nun?
Opo.
May reference? Up.
Reference yun sa doon po sa ano, doon na, resibo. Sa tindahan nga lang po.
Okay, paano ba yan? Hindi ako familiar, ha?
Mama Carla, ganito ang mangyari. Ganito, pupunta ka sa tindahan, magpapaload ka, bibigay mo yung pera, tapos yung tindahan na may telepono, papadala ko sa'yo. Tapos, na-receive. Yung cellphone na ginamit ng tindahan, yun yung may ebidensya. Tama ate, di ba?
Pinakita ba yung screenshot sa'yo nung sa tindahan na nagbigay ka ng 6,000 at nasend na nila kay Raquel?
Hindi po kay Raquel.
Sa nanay ko po, sa ano yun, siya lang ang pinakuha. Kasi nasa ospital pong nanay ko.
Okay, so sa nanay mo
Oo, kasi ang ginawa naman ito, yung tindahan, may pinadala naman na isang tindahan, halimbawa, yung tindahan naman na mag-e-encash.
Okay, kanino nakapangalan? Kay nanay mo.
Opo.
Okay, paano mo nakuha, Raquel, kung nakapangalan kay nanay mo? May nakuha ka ba? Wala.
Wala akong nakuha. Wala. Ang kinuha ko lang yung padala sa Palawan sa tiyahin ko. 7,000 yun.
Yun,
Galing sa tiyahin mo naman yung nakuha mo.
Opo. Oh.
Okay, so merong hindi katotohanan dito, no? Kasi ang pinag-uusapan natin, na nakuha ba? Sinasabi ni Ruthie, nakuha. So, inalam mo ba dun sa tindahan, Aling Ruthie, kung may kumuha na?
pinakita, nakaano na po sa ano na pina-screenshot to, pinakita po sa akin na nandoon na yung ano, nasa-receive na yung pera.
Sa tindahan.
Yung nanay ko. Opo, doon sa nanay ko.
Pero meron na bang nag-withdraw? May kumuha na daw ba?
Opo, meron na po.
Sino daw nakapangalan?
Sa ang nanay ko pag po na nakapangalan.
Hindi, sino nag-withdraw nga? Sino nag...
Eh, tumawag nanay ko, siya ang inutusan.
Oh, ano nangyari, Raquel?
Ma'am, sa totoo lang, ma'am, ang tagal niya sa Maynila, may sakit ang nanay namin. Hindi nga siya umuwi.
Di ako buhay, pero nagpapadala ako. Hindi katulad mo na
Pero
Napakasinungaling mo!
kahit nandoon
yung
Kahit
ka, hindi
pinag-uusapan
singkong duling, wala
ka
natin,
kang pinadala!
nagbibigay ng suporta ng nanay natin.
Napakasinungaling mo!
Kailan ba?
Uy, sus!
Ano? Pinakain kita sa palad ko.
Napakasinungaling mo! Huwag mo ako ano.
Pinakain kita sa palad ko. Anong ginawa mo pa?
Napakasinungaling mo!
Sinisiraan mo pa ako.
Kahit
Ate Raquel, ikaw ang tinuturo ng nanay niyo mismo.
wala akong kinuha na pera. Ang kinuha kong 7,000 padala sa tiyahin natin.
Pangalawa na daw po yun.
Wala.
Pangalawa na yun. Pangalawa na daw ano kasi si pambayad daw sa ospital.
Huh? Hindi sa'yo yung 7,000!
Kasi hindi mo binayaran.
Hindi sa'yo! Kahit singkong duling, wala kang pinadala sa nanay natin!
Di mo binayaran. Di mo binayaran ang ospital.
Wala kang malasakit sa nanay natin!
Ha? Pagkatapos ngayon eh,
Ah, Mama Mars,
Wala kang malasakit!
pag ganyan pambili ng gamot niya.
Ate Raquel!
Bakit mo nasabi na makapal ang mukha ni Raquel? Anong koneksyon dito sa away ng magkapatid na ito, Saya?
Kasi po nakitira na po siya doon sa bahay nila Ate Rote noon. Kasi magkatabing bahay po kami. Yung bahay nila kasi maliit lang. So pagitan ng bahay namin parang dingding lang. Tapos yung bahay namin malaki. Tapos naawa ko sa kanya kasi silang mag-anak, halos doon na nakitira sa kanila. Mga ilang buwan din yun. Tapos siya, nagtatrabaho, tapos sila, nandoon lang sila sa loob ng bahay. Siguro mga 6 yung pamilya nila or 5, tapos sila 7. Basta ang liit lang po ng bahay nila. Tapos lahat ginagawa naman niya para sa kapatid niya.
So ang sinasabi mo na mabuting kapatid si Ruthie, eh bakit ganon na lang ang trato ni Raquel?
Opo.
Or
Simula po nung nagkaalitan nga po di sila dala sa pera, yun na nga po yung sinasabi ni Ate Raquel na ito daw, wala daw itong naitulong sa kanya. Pero saksi ko po, dahil magkapit bahay po kami, ang laki ng naitulong niya sa kapatid niya. Kasi nung dumating po sila sa lugar namin, Nung dumating sila sa lugar namin, wala,
Gaano na kayo katagal magkakilala?
matagal na po, ilang taon na.
Yan ba yung sinasabi mo na mabuting tao talaga si Ruthie kaya hindi niya, dahil ang sinasabi ni Raquel ay pabaya siyang anak sa nanay nila.
Mabuti po siyang tao. Hindi po.
Okay, Raquel, ano ang masasabi mo na ilang araw, ilang buwan ka palang nakitira sa kapatid mong si Ruthie? Ano nangyari sa samahan niyo bilang magkapatid?
Ilang linggo lang kami
Ah, linggo lang ba ito?
opo.
Okay.
Kasi nagbukod na kami kasi ginawa kami nilang alila.
Paano naging gawang alila?
Paano
Jesus.
Ha?
nangyaring maging alila ay...
Kahit sa paglaba ako pa?
Paano ka naging gawang alila? Paano ka naging gawang alila?
Jesus.
Eh, hindi man mag-iigib ka, hindi ka kita pinakain, pinag-iigib eh.
Jesus. Napakasinungaling mo.
Ha? Sino ba sinungaling sa atin?
Napakasinungaling mo.
Ha? Natapos mo akong...
Sinungaling ka talaga?
Teka lang po ha, Ate Ruthie.
Walang hiya ka?
Okay, Raquel, ang pagkakakwento sa amin ay maliit lang ang bahay. So, paanong alila ang sinasabi mo? Ilan bang anak mong tumira doon?
Paano ka alila?
Tatlo po.
Tatlo.
Wala.
May asawa ka doon kasama.
Opo.
Opo.
Ano naging trabaho nyo habang nandun kayo?
Sa bahay lang po ako sa ano.
Sa bahay ka lang.
Opo.
Yung asawa mo ng
Nagtatrabaho po. Sa mall po siya.
sa mall.
Opo.
Paano nangyari na inalila ka kayo? Katulad ng...
Yung bagang mag-utos siya, parang pasigaw siya lahat na lang ng kahit gawain niya sa akin pa inaano.
Pero nagtatrabaho ka ba doon, Ruthie, ng time na yon? Ilan naman ang anak mo?
Opo. 5 po.
So paano kung nangyari sa inyong magkapatid na paano ang sinasabi ni Raquel na inalila mo siya?
Paano ko po siya maalila? Ma'am, eh, wala na po lagi ako, pumapasok ako sa PITX po, kay housekeeping po ako. Lahat ng sahod ko, nauubos, pati yung inutang ko sa asa, naubos sa kanila, kapuro na lang sila. Ako lagi, ako lahat, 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 ako.
Totoo ba yan, Ate Raquel?
Hindi po yan totoo, ma'am. Dahil may trabaho po ang asawa ko, hindi po ako umaasa sa kanila.
May trabaho nga, yun naman mo magbibigay.
Hindi ako umaasa sa kanila.
Pero hindi, nakishare ba kayo sa mga pagkain?
Opo, bumibili ako.
Akin po lahat, ma'am. Akin po lahat.
Lahat halos ako ang bumibili.
Ang totoo.
Okay. Ano ba talaga ang totoo? Asaya, kasi parehong deny eh. Sinasabi ni Ruthie na sa kanya lahat, sinasabi naman ni Raquel, nag-share siya.
Hindi po, ma'am, kasi ganito po yan. Di, pag sumasahod po si Ate Ruthie, para sa kanila lahat. Tapos pagka siya po ay bumibili, para lang po sa kanila.
Alam niyo, dapat pala na-invite natin ngayon sa episode na ito ang bagong head ng PNP para siyang makatulong <laughs> sa atin malaman sino nagsisinungaling talaga dito sa dalawang kunehong magkapatid na ito. <laughs> Pero ito lang ang gusto kong i-share sa inyo. Parang mahirap nating i-prove ngayon kung sino ang nagsisinungaling, sino nagsasabi ng totoo.
Ang pera kasi eh, talagang makulay sa mga mata nating tao. Si Judas ang siyang treasurer ni Jesus.
Okay.
Galing din kumupit ni Judas. Eh, gusto niyang madagdagan, kaya ibinenta niya si Jesus sa halagang 30 pirasong pilak. Yan. Pero lahat yan, alam niyo ang nagdudusa ngayon, at lalo kung nanonood ngayon sa telebisyon, ang nanay niyo. Napakasakit sa isang magulang na makitang nag-aaway ang kanyang mga anak. Ang pagsisinungaling, mahirap. It will take forever for us to figure out kung sino talaga nagsisinungaling sa inyong dalawa. Pero sa mata ng Diyos, walang makalulusot sa inyo. Iiwanan ko lang ang isang salita. For what does it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Anong buti ang magagawa sa inyong magkapatid na kumita ng 7,000 piso pero masisira ang inyong relasyon bilang magkapatid? Iiwanan ko yan sa inyo. Maraming salamat, Mama Carla.